Nanguha kami ni Sarah baby ng ano, ng ubas doon. Ayan, dami ng bunga ulit na. Cosa? Mga guys, ang daming oliva. Oh, guys, ang daming bunga. It's very, very mabunga na our olives. Our olives. Oh. Tulungan ko ang babang mag-harvest. Ako naman eh. I'm very, very strong na. Yan oh. Hinog na siya. Maglakbay pa tayo din, mga guys. Ayun ang aming, ano ba ang tawag din, mga guys? Ay, si baby ay pinapaarawan ko. Tahimik siya sa labas, oh. Ganyan dito, guys. Kumpol, kumpol ang ubas. Parang may bunga, breadfruit. Breadfruit, mga guys. <laughs> Dami niyang bunga. Talaga kaya ay lambot. Matigas siya, guys. Ang daming bunga, oh. Ang ganda ng bulaklak niya, mga guys. Tapos punta pa tayo dito. Yan ang small. Tapos ito, mandorla, mga guys. Yan, mandorla. Aray. Nanlagas ng mandorla. Tapos din sa aming paligid. Ayan, mga guys. May nagpunta kahapon dito, guys, na ano, na Corpo Vigile. Akala ko kung ano nang nangyari. Kahapon may nagpunta ditong Corpo Vigile. Akala ko, guys, eh, kung ano na nangyari. Ay, kuwan pala. Sila din magpapatrol din eh. <laughs> Sila din magpapatrol din eh every hour. Pero kami babayad. Ay, tahimik naman ang place namin. At saka may pulis na nagpapatrol din eh. Every day. Sara! Ito, bebe, hai lasciato lì. Kaya mo naman ang kay Sarah baby ano. Dala-dala din eh, talaga. Yung isang laruan, iniwanan dun sa mall. Dala-dala lagi, guys. Oh. Niya ang naka...
Yan ang nakahiga din ang kanyang baby. Baby din ang uniare. Oh, perché hai lasciato questo, Sara? Ehi. <laughs> Kami nagpapaaraw ng very, very light. Ah. Pinapaarawan ko nga pala, mga guys. At maglalaro daw si Sar Baby, oh. Cosa c'è? <laughs> Si Ay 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 ayaw yata lumabas. <laughs> Ayun, daming bunga. Ay, si Ay Ay. May bagong inilalagay na laruan. Ayun ay dondola. Che è successo, Ay Ay? Ayan mga guys, ang aming place. Ayan mga guys, papakita ko sa inyo. Ang daming bunga na rin. Ari ay lipstick ng mangyan sa Pilipinas. Ito. Yung ganito yung katulad ng pinapanguha ng mangyan. Ginagawang lipstick. Ang dami niya mga guys. Oh. Ah. No, no, no. <laughs>
Okay.
Okay. Giù.
Boy, okay.